Hello mga loves! Ito na naman tayo mag-open ng ating package from Temu. Ayan. Kararating lang din to ngayon. So, itong package na to ay may isa ito dito na para kay Sis Lynn na ibibigay ko. Dahil nagustuhan niya itong hanging, hanging plants. Ayan. Ito yung lalagyan niya ng tanim. Yung katulad din to sa akin. So, ibibigay ko to sa kanya. Dumating na. Ito ang inaantay ko para sa kanya. So, ayan. Dumating na siya. Tapos, may dumating tayong bag. Bagi-bagi. Buksan natin ang ating bag. From Temu. Uy, ang ganda guys. Diba? Kana ko, maganda. Ay, ang ganda niya. Hmm. Libre lang guys. Diba? Ganda. Hmm. Hindi ka na magreklamo dito. Kay libre lang. Diba guys? Libre lang naman. Why not? Why not? Why not? Ganda siya ah. Ganda. Cute. Oh. Libre lang naman ha. May packet pa dito. Oh. Ganda siya. Pang araw-araw na ano. Ayan. Meron naman tayong bag na pang pampasalubong. Libre lang naman. Wala, wag na mag ano, uh, tawag ito. Wag na mag uh, magreklamo ba? So, di naman natin binayaran to. Hmm. Tapos libre pa ang shipping. Why not? Kunin natin. Libre naman eh. So, meron tayo na naman pang pang Pinas. Ito, yung ano ito, yung inaantay ko para sa labas. Kasi pangpatakot ng mga animals doon sa garden ko. Ayan. Pusa. Na hindi ko gusto ang pusa. Pero may dalawa tayo. Ayan. Ilalagay natin ito sa labas. Doon to sa garden ko, doon sa loob talaga mismo. Ayan. So, Hindi na niya kailangan ng battery. Kakabit lang natin ito. Tapos turn on, on, and on, on, and off, on, and off. So, ayan. So, ayan ang ating dumating na mga ano, wag na natin ilagay sa box kasi, ayan, dahil ilalagay din natin to sa garden. Para may ilaw sa ano, gabi, para yung animals matakot. O, diba? Para hindi, hindi uh, kainin ang mga prutas doon. Charot. Ito naman, another para sa ano ko, sa air fryer ko. O, hindi na ako maglagay ng uh, aluminum foil sa air fry. So, ito na. Medyo malaki-laki na ito. Kasyang-kasya na ito doon. Ayan. So, ayos ang buto-buto. Hmm. Sa air fryer ko to, guys. Kasi yung isa bilog. Ito naman, square. So, ayan guys. So, ito nakuha natin guys. Ayan. Nakuha natin. Ayun, ayun. So, ayan guys. Libre lang naman guys. Why not? Diba? So, okay. Thanks for watching. Another tomorrow na naman guys. Meron na naman akong package na darating tomorrow. But, iyon talaga. Magandang ano yun kasi gamit yun sa kusina. So, alright. Thanks for watching. God bless. Bye-bye.